Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Igan, humingi ang lokal na pamahalaan ng Cavite ng mahigit sampung milyong pisong bayad para sa kada araw na napeperwisyo ang kabuhayan ng mga apektado ng oil spill mula sa M T Terranova sa Limay, Bataan. Ayon kay Cavite Governor Jonvic Remulla, batay ito sa tig three hundred fifty pesos na araw ang kita ng tatlumpu't isang libong mangingisda at nagtitinda na umaasa sa dagat para sa kanilang ikabubuhay. Nakapulong na po ni Remulla mga kinatawan ng M T Terranova at ang International Oil Pollution Compensation Fund kaugnay ng danyos.
Pero kahit magbayad, pananagutin pa rin daw ang mga may-ari ng tanker. Iniimbestigahan din ng Department of Justice kung sangkot ang M T K R Terranova sa paihi o iligal na pagsasalin ng langis ng mga barko para makaiwas sa pagbabayad ng buwis.
Batay ito sa report na may katabing barko ang M T K R Terranova habang matagal na nakahinto sa dagat ng Limay. Itinanggi naman ito ng may-ari ng tanker.
Mga kapuso, bronze medalist sa Women's fifty kilogram division si Pinay boxer Aira Villegas. Matapos na ng kanyang semifinals match laban sa pambato ng Turkey kanina. Sa round two, napatumba ni Aira ang kanyang kalaban pero umayon sa Turkey ang boto ng judges at natapos ang laban sa unanimous decision. Ito na po ang ikatlong medalya ng Pilipinas para sa twenty twenty-four Paris Olympics.
Mas malaki na kaysa sa lungsod na Maynila ang na-reclaim ng China sa South China Sea ayon sa Philippine Navy. Binabantayan din ng Philippine Navy ang isang Chinese vessel na kahina-hinala ang paglalayag sa Sabina o Escoda Shoal. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Dating bahura lang, pero ngayon naglalakihan ang mga nakatayong building at may runway pa. Isa lang ang Subi o Zamora Reef sa sinasabi ng Philippine Navy na apat na major bases ng China sa South China Sea, kabilang sa tatlong libong ektarya ng dagat na kanilang nireclaim. Mas malaki pa yan sa City of Manila. Hindi naman masabi ng Navy kung gaano kalawak ang nareclaim ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Is there a creeping invasion? Yes, and this has begun since nineteen ninety-two. Their presence there is illegal. It has already been ruled by the arbitral tribunal.
Binabantayan din ngayon ng Philippine Navy ang Chinese survey ship na Sun Hao na umalis sa Mischief o Panganiban Reef noong July twenty-seven.
It has sailed through areas within Sabina Shoal and southern part of Sabina Shoal. We have informed the appropriate government agency about this.
Nagdagdag din ang presensya sa lugar para alamin kung mga tao ang nagtatambak ng durog na bahura roon.
Unusual pile up of crushed corals, The Philippine government deployed a ship to monitor the activity there. Its presence is longer than the usual presence that we, we do.
Sa ngayon, wala pang namomonitor na iligal na ginagawa ang Chinese research vessel, bagamat kahina-hinala umano ang zigzag pattern ng takbo.
Pag nakita mo na innocent passage or freedom of navigation, continuous and expeditious, pag nagsisigsag ka, may ginagawa ka ibang bagay.
Nasa twenty nautical miles ang layo ng San Jao sa Escoda Shoal, kung nasaan naman ang monster ship ng China Coast Guard.
What do we do? Challenge and challenge and challenge.
Yes.
Just that?
Yes. And if it warrants the filing of a diplomatic protest by the appropriate agency, in this case D F A, there is a procedure to give them all the data that they need.
Wala tayong tinataboy talaga? Hanggang challenge lang talaga tayo?
Yes.
Mm, why?
Why? We don't want to escalate the situation.
Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Matapos ipagbawal ang mga POGO, napansin ng ilang ahensya ng gobyerno na halos nawala na ang mga text scam. Sa mga POGO hub daw nanggaling ang SIM cards na ginagamit sa panloloko at panghaharas. May unang balita si Joseph Morong.
Kung tahimik ang mga phone nyo at wala na kayong masyadong natatanggap na text scam, yan daw ay dahil sa pinaigting ng kampanya at ban laban sa POGO ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C.
Magmula po ng binan ng presidente, laki ng binagsak po ng mga nare-receive natin mga text scams.
Ganito rin ang napuna ng Department of Information and Communications Technology o D I C T.
When there was a, uh, an order from the President for the immediate closure of the POGOs, uh, malaki rin ho talaga yung binaba nung sa consumer complaints. Tahimik yung mga phones natin for yung mga scam na promos, yung mga iba't ibang uri ng scams ho natin.
Sa mga raid ng P A O C sa mga POGO Hub, libo-libo mga SIM card ang nakukumpiska nila. Hunyo noong nakaraang taon lamang, sa raid sa isang POGO sa Las Piñas, lampas isandaang libong piraso ng mga unregistered SIM ang nakumpiska. Ayon sa P A O C, source ng mga SIM na ginagamit sa mga text scam ang mga POGO Hub. Dito raw bumibili ng mga SIM ang mga nasa likod ng mga harassment, halimbawa ng mga online na pautang.
Alam nila, nagsasara na yung mga POGO. So, yun ang source nila ng ano eh, ng mga SIM cards, pre-registered ah, okay. SIM cards. Sila yung may, may mga makina eh. Oo.
That registers the SIM?
Yeah, yeah, that registers the SIM na may mga fake identities. Pag binenta sa'yo, uh, Registered na eh.
registered na.
Ang singilan dyan, five hundred eh, ang bawat isa.
Ah, yeah.
Yes, na SIM. Na meron ng fake identities.
Ito ay kahit legal daw na nakukuha ng mga POGO ang mga SIM.
Nung mga blanco pa, no, yung mga deactivated pa, yung mga uh, may numbers na siya but hindi pa siya registered. Sa mga ano rin, sa mga uh, legal uh, telcos natin. Kasi nga sila nagbebenta sila uh, ng maramihan doon. As to the registration, siyempre, di na nila namomonitor.
Sa ilalim ng Republic Act number eleven nine three four o SIM Card Registration Act, ang end user ang dapat magrerehistro ng numero sa SIM card. Ito ang nakikitang butas ng P A O C sa batas. Wala raw kasiguraduhan na totoong tao ang inirehistro sa telco. Ayon sa D I C T, i-audit nila ang proseso ng pagrerehistro ng mga telecommunications company ng mga SIM card para malaman kung epektibo ba ito para maiwasan ang mga peking registration. Isang kautusan na ang inilabas si D I C T Secretary Ivan John Uy para bumuo ng isang SIM Card Registration Annual Audit Task Force. Ilan sa mga ipinapagawa ni Uy sa task force ay beripikahin kung totoo ang mga pagkakakilanlan ng nakarehistrong subscriber mula sa National I D System. Ayon sa Globe Telecom, nananatiling deactivated ang mga SIM nila hanggat hindi pa ito registered at na-verify. Pagkatapos pa lamang daw ng matagumpay na verification, magagamit ang kanilang mga SIM. Susunod daw sila sa audit na gagawin ng D I C T dahil nakasaad din ito sa batas. Pabor din daw ang Dito Telecommunity sa audit na makakatulong sa mga Pilipino. May sarili raw silang app na nakaharang na ng lampas nineteen thousand na mga peking account at meron na raw silang fourteen million na successful registrants. Sabi naman ng Smart, sinisiguro nila na nasasala nila ang mga scam messages at patuloy na binavalidate ang mga SIM registration nila. Ipinatutupad din nila ang mga patakarang alinsunod sa National Telecommunications Commission o N T C para maiwasan ang mga peking identities. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Pinoy Style Party in the U S A ang ihatid ng Kapuso Star sa Sparkle World Tour. Bumiyahe pa California kahapon sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Isko Moreno at Boobay. Makakasama rin nila si Ai Ai de las Alas, pati na si Alden Richards na manggagaling sa Canada sa ongoing shoot doon ng Hello, Love Again. Back-to-back na pasabog ang ihatid sa two-day concert, August nine sa Anaheim at August ten sa San Francisco.
Isinusulong ni Senador Raffy Tulfo na alisin na ang travel tax sa lahat ng flights sa economy class. Kaugnay po niyan at iba pang issue, mga kapanayam po natin si Senador Tulfo. Magandang umaga po, Senador. Si Mariz po ito at live po tayo sa Unang Balita.
Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Maris Umari.
Mm-hmm.
Good morning po.
Good morning po. Una po sa lahat, ito po isinusulong niyo po nga travel tax exemption pang domestic at international flights po ba ito? Sakop po lahat?
Uh, pang-international lamang po kasi ang meron travel tax. So ang gusto ko pong pasibak, yung travel tax uh, papuntang abroad na para sa akin, ang unconstitutional po yan at anti-poor.
Okay.
Kaya pinasisibak ko po yan para nang sa gayon, una, wala nang abala para sa ating mga passengers papuntang abroad. At uh, at the same time, eh, malaking tipid din po yan.
Mm-hmm. So far, uh, gaano po uh, kalaki yung chance na maisabatas po ito, Senador, base sa pakikipag-usap natin sa iba pang mga, uh, mga mambabatas?
Sa mga kasamahan ko po sa Senado, I think uh, makakuha po ako ng majority vote from them. Uh, depende na lang po yan sa Malacanang uh, kung papabor po kasi siyempre matapos po uh, na mapagbutuhan namin sa Senado, iakyat po yan sa Malacanang para pagdesisyonan ng executive ni Presidente, lalo na kung, kung sasang-ayon siya at pipirma niya o i-veto niya.
Alright. We understand, Senador, no, na anti-poor nga po itong uh, sinasabi niyo pong travel tax. Pero ito pong travel tax din po yung napupunta sa development ng turismo at tourism-related courses sa kolehiyo. Paano po kaya mapopondohan ang mga programang yan kung malaki yung uh, mawawala sa travel tax po?
Pero gusto ko lang muna iklaruhin po, ano, uh, bukod sa anti-poor para sa akin po, ito ay uh, labag po sa ating uh, nineteen eighty-seven uh, Constitution sa Article three, Section six ng ating Bill of Rights na sinasabing karapatan ng bawat Pilipino ang magbiyahe at dapat walang impediments whatsoever sa kanyang pagbibiyahe maliban na lang sa mga rason halimbawa national security, public health, uh, endanger sa uh, uh, publiko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po yung mga sinasabi doon na exemption.
Mm-hmm.
Now, pag, paglalagay po ng tax, yan po ay nagiging impediments, financial impediments para sa mga magbibiyahe papuntang abroad. Kaya nga po, uh, nais kong matanggal na yan para maging uh, tama na po yung maling uh, interpretation ng ating batas.
Mm-hmm.
Lalo pa nang kakabanggaan po itong um, P D eleven eighty-three noong nineteen seventy-seven na inilabas ng dating uh, Pangulo Marcos Senior at bumabangga po dito sa nineteen eighty-seven Constitution natin.
Mm-hmm.
Isa po yan. Pangalawa lang po yung para sa akin, bakit po maabala yung ating mga kababayan na magbayad ng buwis, especially yung ating mga kababayan ng mga ordinaryo na nag-ipon at gusto lamang makapag-abroad. Ngayon, eh, naging impediments po sa kanila yung pag-abroad dahil nandiyan po yung taxation.
Mm-hmm. So we understand that, uh, Senador, no? Pero kung sakasakali po, saan na po kukunin yung pondo na supposedly for uh, development of tourism, tsaka yung sa kolehiyo po, yung tourism-related courses sa kolehiyo?
Thank you. Good, good question yan po. Kaya nga po, ang aking, uh, ang aking sa panukalang batas na aking ila ibubuo, kina-craft, um, ang exempted lamang po sa pagbabayad ng tax ay yung mga nasa economy class. Ngayon, yung pong mga nasa business class at first class, itutuloy pa rin po yung pagbabayad nila.
Mm.
Pero hindi na po tax ang tawag nun, luxury tax na po.
Mm-hmm.
Nang sa gayon, continuous pa rin po yung pagkita ng, uh, kasi pupunta po sa T S I at yung T S I, dinidistribute yan sa iba't ibang sangay nating gobyerno bilang ayuda. So meron pa rin po sila tatanggap na pera at yung pong pagkukulang, eh pwede naman po siguro natin hanapan ng budget sa ibang departamento.
Mm-hmm.
Huwag lang po kasi ma-violate ang batas.
Mm-hmm.
Kasi nga po, eh para lamang uh, kumita, magkaroon ng pondo ang ilang departamento ng ating batas, eh tayo po ay mag-violate ng law.
Alright.
So hindi po ata tama yun.
Mm-hmm. Malinaw. Maiba po tayo, Senador. Gusto niyo rin pong ipasuspende muna itong toll hike ngayong Agosto. Nakausap niyo na po ba ang Toll Regulatory Board tungkol dyan at ano po ang sinabi nila?
Yes, sabi po ng T R B, uh, pag-uusapan daw po ng kanilang board, uh, pero sabi ko, eh, pagdidi-, pinagdidiinan ko na kailangan masuspindi muna talaga yan dahil sa palpak na readability rate uh, sa mga R F I D stickers natin. Siguro, kayo po, Ma'am Maris, baka nakadaan na kayo minsan sa isang mga toll plaza natin o Skyway, nakaranas siguro kayo ng traffic.
Mm-hmm. Opo, opo.
Yan na po yun, yung kapalpakan dyan, uh, yung mga R F I D uh, stickers ay hindi nababasa na mabuti.
<laughs>
Eh bakit po sila magtaas samantala yung kanilang serbisyo mababa? Kaya nga po tayo gumagamit ng uh, halimbawa Skyway para makatipid sa oras kahit na mahal. Eh tapos ngayon yung serbisyo palpak. So sabi ko, bago kayo magtaas, gandahan niyo muna ang serbisyo ninyo.
Alright. May binigay po bang timeline yung mga toll company kung kailan nila maayos at pag-iisahin na rin po yung R F I D?
Dapat po sa August twenty, if I'm not mistaken, um, magtataas sila. Although yung N L E X, eh, nakalusot na po yan noong June, nakata- tumaas na, pinayagan ng tumaas yung kanilang rate. Eh, pero itong uh, N, uh, S L E X at S C T E X ay sa August twenty. Kaya sabi ko, pigilan muna. At sabi nila, pag-usapan doon ng board. And then sabi ko, eh, hindi pwede. O yeah, pag-usapan niya, pero hindi ako papayag na magtataas kayo nang hindi pa naayos yung mga problema. Kasi bukod pa, uh, Ma'am um, Marie, uh, sa traffic, nandyan din kuminsan nagkakabaha-baha sa ating mga expressway. Siguro na-notice nyo yan, konting ulan lang, bumabaha. So wala silang mga proper drainage. So bukod pa dyan sa mga kalsada na lubak-lubak. So sabi ko nga, mahiyaya naman kayo. Eh, pangit yung serbisyo niyo. Tapos ngayon, may gana kayong maningil o taasan yung inyong uh, toll rate.
Kung hindi po maabot tong, ah, timeline na binanggit niyo po, ah, pananagutin niyo po ba o paano po ba papananagutin yung mga toll company kung palyado pa rin yung mga R F I D nila at yung, ah, serbisyo nila?
Eh, mananagot po sila sa atin at uh, araw-arawin po natin sila. Uh, sisilipin po natin yung kanilang mga kapalpakan hanggang sa sila po ay ma- yung kanilang <laughs> eardrums, if you will, uh, mababasag sa ating pagbabatiko sa kanilang sa gayon maituwid nila yung kanilang mga pagkakamali at kapalpakan.
Mm-mm. Alright. Maraming maraming salamat po, Senador Raffy Tulfo, sa inyo pong panahon at sa impormasyong binigay niyo po sa amin ngayong umaga. God bless po.
Maraming, maraming salamat po. Magandang umaga po.
Nasunog ang isang residential area sa Sitio Wawa sa Longos, Zapote tres, Bacoor, Cavite. Live mula sa Cavite, may unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Igan, mo, Igan, good morning. Makapal pa ang usok dito pero wala nang apoy. Ang meron na lang, bakas na naiwan ng sunog sa isang residential area dito sa Bacoor, Cavite.
Mahigpit ang yakap ni Richard sa kanyang panganay na anak matapos nilang makaligtas sa apoy na lumamon sa kanilang bahay sa Sitio Wawa, Longos, Zapote tres, Bacoor, Cavite, pasado alauna ng madaling araw.
Kasarapan din ng tulog kasi namin, ma'am, tas paggising namin ayun na, nasa likod na agad namin yung apoy.
Bukod sa kanyang motorsiklo, wala na raw ibang gamit na naisalba ang kanyang pamilya. Kwento niya, hindi ito ang unang beses na nasunog ang kanilang lugar.
Bangon na lang ulit, ma'am. Ganyan talaga eh. Mga bata na lang po talaga.
Si Jennifer naman at ang kanyang asawa, damit lang na suot at isang bag na may ilang dokumento ang nadala.
Wala talaga eh. Kaysa naman po magsalba ng gamit, eh buhay naman po kapalit namin. Nakakalungkot na. Buti na lang yung mga bata nagtakbuhan na kahit umiiyak.
Ilan lang ang pamilya ni na Jennifer at Richard sa mga pamilya na apektado sa sunog na tumupok sa mga bahay sa sityo. Ang ilan sa mga residente, kanya-kanyang paraan kung paano maisasalba ang kanilang mga gamit sa bahay. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog na nangailangan ng hindi bababa sa labintatlong fire truck, pati mga volunteer fire brigade mula sa mga karatig na lungsod.
Pagpunta po namin, sobrang laki na po talaga. Di na po talaga namin kayang paano pigilan yung apoy. Umiikot po yung hangin, eh. Naglalaro po yung apoy hanggang
Inabutan ng G M A Integrated News ang lalaking ito na isinasalba ng rescue team sa tabi ng kalsada. Agad naman siyang dinala sa ospital. Igan, pasado alas kwatro na ng madaling araw nang magdeklara ng fire out. Wala pang kabuang detalye, pero ayon sa B F P Bacoor, merong isang kumpirmadong nasawi mula sa sunog. Samantala, patuloy ang investigasyon ng B F P hinggil sa pinagmulan ng apoy. Yan ang unang balita mula rito sa Bacoor, Cavite. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Sa unang pagkakataon, nagsalita na si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo tungkol sa tampuhan nila ng kanyang ina. Kabilang sa mga isyong kanyang sinagot, ang tungkol sa incentives na galing sa World Championship at ang kanyang monthly allowance bilang national athlete. Narito po ang aking unang balita.
Yung tungkol sa pera nga na ninakaw ko, nilustay, winaldas sa luho ko. Sinabi ko sa kanila na walang halong katotohanan lahat. So kung sa ano ni Kaloy, sa um, uh, perception niya, meron. Eh sabi ko nga sa kanya, willing akong maglabas ng mga uh, evidences, ng mga deposit slips na meron ako ngayon.
May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po.
Sa isang video na kanyang pinost sa social media, si Olympic double gold medalist Carlos Yulo na mismo ang sumagot sa mga isyu kaugnay sa pera na isa sa pinagmumula ng tampuhan nila ng kanyang inang si Angelica Yulo.
Um, unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya. Hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila.
Sabi pa ni Kaloy,
Nasa kanya din kasi yung bank account ko sa uh, monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yon, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent.
dinepensahan din niya ang kanyang nobya si Chloe San Jose na hindi raw gusto ng kanyang ina.
Si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin.
May tugon din si Carlos sa ina na nagpaabot ng pagbati sa kanya.
Kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Um, pero may, nagpa-flashback pa rin po talaga yung uh, masasakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, uh, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na uh, maging safe kayo palagi at uh, ma- nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at uh, i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.
Kaugnay sa reklamo laban sa dalawang independent contractor ng G M A, nagsumite ng mga dagdag na dokumento ang mag-amang Niño at Sandro Muhlach sa National Bureau of Investigation. May unang balita, si Nelson Canlas.
Muling nagtungo sa opisina ng N B I sa Quezon City si Niño Muhlach at anak niyang si Sparkle Artist Sandro Muhlach.
Nagsumite sila ng ilan pang dokumento para pagtibayin ang kanilang reklamo laban sa dalawang individual. Nagbigay na rin ng kanyang opisyal na pahayag si Niño sa N B I. Pero tumanggi ang mag-ama na magpa-interview. Dumating rin ang kinatawan ng isang hotel kung saan umano naganap ang insidenteng inirereklamo ng mag-ama para isumite ang C C T V footage na ipinasabpina ng N B I. Walang pahayag ang N B I o ang mag-amang Muhlach kung ano ang isinampang kaso at kung sino ang mga inirereklamo. Pero kinumpirma ng abogado ng dalawang independent contractors ng G M A Network na ang kanyang mga kliyenteng sina Jojo Nones at Richard Cruz ang sinampahan ng reklamo. Natanggap na rin daw nila ang subpoena mula sa N B I Public Corruption Division para sa isang hearing sa Biyernes ng hapon. Sina Nones at Cruz din ang iniimbestigahan ngayon ng home network ni Sandro na G M A matapos silang ireklamo ng batang aktor noong isang linggo.
When sila Sandro nga filed the written complaint with G M A, we already gave them um, notice of preventive suspension pending the investigation, and uh, yun nga, um, we constituted uh, an independent body to conduct the formal impartial investigation of the case. And of course, um, we have to abide by the rules of due process.
Ito ang unang balita. Nelson Canlas para sa G M A Integrated News.